Uh, good morning po. Tayo ay mga almusal. Lahat pong ngayon, kain tayo. Maraming salamat, Lord. Sa ating pong biyaya sa araw-araw. Po, kain po tayo mga kababayan, O F W dyan. Kain po kayo para hindi tayo magkasakit. So, ito, saluyot. Puro ito, lagyan ng sibuyas. Kunting bitsin. Hmm. Saluyot po to. Tapos may, may pritong manok. Sarap din ng saluyot na puro, no? Shout out dyan sa Oriental Mindoro, sa Roxas. Saka dyan sa, buong, sa Barangay San Isidro, sa ate ko. Shout out po sa inyong lahat. Dyan sa Labunan, shout out po. Kain po tayo. Shout out dyan sa Bulalakaw, Oriental Mindoro, sa kapatid ko. Good morning, good morning po. Kain tayo, almusal. Sarap. May pritong manok. Saka saluyot na puro. Lalagyan ng sibuyas. Kunting bitsin. Okay na. Ito, iwas sa uh, high blood. Saluyot. Shout out din sa taga-Raffles. Magandang umaga sa inyong lahat. Shout out po kay Alexis. Ingat sa pa, ingat kayo dyan sa ibayong dagat. Sarap po, purong saluyot.
Paalam tayo. Next video po ulit. Maraming salamat.